Meron lang ako, ay, narinig ko kasi yung parte na sinabi nyo kanina na parang maski media dapat magtuloy-tuloy ng pagko-cover or pagko-follow up nitong mga alegasyon na ito. Of course, we'll be doing that. Ano. Pero, in line with that, Congressman Chel, ano, yung <clears throat> si Senator Joel Villanueva kanina ay na ambush interview sa Senate at meron siyang mga binitiwang salita like sabi niya, tinitingnan niya na magsagawa ng legal action over those who allegedly spread lies and misinformation against his ties with contractors like supposedly kay Bulacan First District Engineer Henry Alcantara. Ang point ko kasi tuloy-tuloy na pinag-uusapan to eh, no? Nanonood ng mga hearing ang mga tao, kino-cover ng media. Hindi ba parang may chilling effect na pagka merong mga ganyang pagbabanta na magagawa ng legal action? Pero nakikita na, napapanood naman natin yung mga alegasyon o kaya mga pronouncements sa mga hearings.
Yes, actually, na kung ang pinag-uusapan niya ay cyber libel, kung makikita natin yung deliberations na at pati yung naging decision ng Supreme Court tungkol dyan, sabi ng Korte Suprema, kung may makita ka halimbawa sa online na i-share mo lang na wala ka naman comment, meron kang may mga ganyan na alegasyon, wala ka naman liability dyan. And true enough, dapat hindi ka nga dapat maging liable. Yan, yung matagal na rin natin nararanasan yan na may mga nasa pwesto that kumbaga ay nagiging chilling effect yung mga binibitawan nila salita. And it's clear as far as the law is concerned na dapat naman ay makapal ang balat ng mga nasa pamahalaan, lalong-lalo na kung tungkol sa kanilang trabaho o kanilang posisyon ang mga lumalabas na balita.
Tungkulin, yeah.
Well, kung ako ang nasa posisyon niya, ang sasagutin ko ang bawat issue kasi yun naman dapat ang tungkulin ng isang government official. At maganda siguro reminder sa lahat, pati yung mga nakaupo sa pwesto, na hindi basta-basta pwede mag-file ng mga kaso ng libel o iba't ibang mga paninikit sa freedom of speech dahil preferred freedom ang ating kalayaan magsalita.
Okay.
Mismo Supreme Court ang nagsabi niyan. At para ikaw ay maging responsible sa libel, eh, kailangan ma-prove at mahirap i-prove ito ha. Dapat ma-prove ng government official na may actual malice, na talagang may pagkamalisyoso yung sinasabi mo.
Yeah.
So if you're not doing that and you're simply commenting, kung libre tayo mag-comment ha, at wala tayong dapat pangambahan na nagkokomento tayo sa nakikita natin tungkol sa isang opisyal at tungkol sa ginagawa ng isang opisyal sa kanyang public function.
Yeah.